Yan, good morning mga tao. Subukan natin magluto. Magluluto tayo ng gulay na papaya. So, may nag-request kasi na maggulay daw ako. Gusto nila kumain. So, tingnan natin kung kakainin nila to. Tingnan natin kung hindi sila maaarte. Tingnan natin kung kainin to ng mga ano, mga nag-request. Ayan, may nag-request niyan. Magluto daw ako ng gulay. Ay, good morning.
Good morning, kuya.
Oh, yung request mo. Pero siguraduhin mo lang kakainin mo. Ayan, niluto ko na yan kahapon kasi wala eh. Hindi ako nakapagluto.
Talaga.
Ayan. Yan yan sa kapitbahay natin, papaya.
Sige, kuya. Galing sa kapitbahay to?
Oo.
Hindi kayo sa ko.
Hindi ah. Yan nga rin inulam namin eh. Ayusin mo, baka itapon mo.
Hindi ah. Ba't ko na
Oh, paano ko malaman na kinain mo?
Inulam yung kapon ano?
O kuya, umagahan, tapos tanghalian. Ang dami-dami na niya binigay.
Ayan, marami. Siyempre, para.
Hindi baka ano eh, kulangin.
Agahan, tanghalian na yun.
Baka itapon mo ah.
Hindi ah. Sayang.
Mag-video ka para alam ko kinain mo.